Ayan guys, si ano ko kayo dito, itutour ko kayo sa second floor. Ito yung ating uh, second floor. So yan yung lumang kama ni Ate Tati, ay ni Ate Winwin, na ayaw niya nang gamitin dahil bumili siya ng bagong kama. So ito yung pinaka higaan niya guys, matibay yan. Ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin ko dyan, kung itatapon ko ba o gagawin natin siyang upuan. Plus, ito yung table niya, hindi niya na kailangan. Kaya, ilalagay na natin sa kwarto ni Ate Tati, although meron siya na sarili niya. Andito ba si Ate? Tulog pa. Kasi nag, uh, bumili siya ng sarili niyang table. Gusto niya yung makikay na table. At ito naman yung kwarto ni Akari na palaging ginugulo ng batang ito. At ako naman ay todo ayos ng ayos. So ayan, nagliligpit siya kasi gusto niyang kuhanin yung table ng uh, study table ni Ate Winwin yan. Then dito niya ilalagay. Tapos ito guys, itatapon na rin natin. And then ito rin itatapon na natin. Ganon dito sa Japan guys, kapag uh, ano na, yung di ba na kailangan, itatapon mo na lang siya talaga dahil wala naman tayong kapitbahay na katulad sa Pilipinas na ilabas mo lang at sabi mo, gusto mo to, o, yun na yan. Di ba? Kahit nga yung kutsyon na yan guys, itatapon na namin sana kasi may sariling kutsyon to, kaya lang manipis nga lang. Kaya lang ang ginawa ko, nilagay ko na lang dyan kasi para pag may bisita, mailalatag siya sa sahig. At yung kutsyon nito, yun naman ang gagamitin niya. Mas maraming makakatulong. So ayan, humihingi ng tulong si Ate Akari kasi gusto niya nang ilabas to dahil kukuhanin niya yung table ni Ate Winwin niya. So ito, itatapon na natin yan, tsaka ito. Mga tatapon na yan ng ate niya. Kasi collector din yung ate niya ng kung ano-anong ek eklabo. Ayan, mga pen, yung mga sticker, itong tawag dito, lagay ng tissue niya. Ang ganda ng lagay ng tissue ah. Hoshi, shita ni Hoshi. I. Lagay, ang ganda ng lagay ng tissue. Gusto ko to. So lahat yan itinapon na ni ate. Pati yung mga nandyan sa ilalim na yan. Tapos, pati itong makeup brush niya. Ayan, bumili si ate. Ang ganda ng makeup brush niya ate. Sa'yo yan. Akin na lang. <laughs> Kasi mahilig din mag-makeup si ate, si ate As, ah, si ate Win, Akari. Magaling yan mag- mag-makeup guys kaysa sa akin. Next time, ibibideo ko kung paano siya mag-makeup. Sabi ko sa kanya, i-vlog mo yung pagbibi- pag-makeup mo.
もう一 度だけもらっていい？
Turo mo. Iyo. So, ayan guys. Lalabas natin to at ilalagay natin dito yung mga itatapon natin mga gamit. Tapos, itong lamp na to guys, actually, gusto gusto ko to. So, gagamitin ko yan dun sa aking uh, pottery table. Binili niya, binili namin to sa kanya, kaya lang kasi pambata, so ayaw ni Ate Winwin. Bumili siya ng sarili niya. May gulong pala to.
Ayan guys, yung kwarto ni Akari after natin siyang maayos at tinanggal na natin yung table na hindi kailangan. At ito yung pinalit natin, yung table na ate, na galing kay Ate Winwin. Ayan. Tapos, nilabas natin yung uh, ano na to, shelf na to galing dun sa loob ng kanyang uh, mini playhouse. Ayan, yung ginawa natin dito sa ilalim. Diyan siya naglalaro dati. Tapos ito yung mga tambakan ng mga unan, ng mga kumot kapag may bisita dyan. Diyan namin siya tinatambak. At gulo-gulo na naman dahil nga kapag kami bisita yung mga anak ko, sila na yung naglalatag ng kanilang pambisita. Ayan, nagugulo na naman palagi. So ayan, dito yung tambakan ng mga kumot. Tapos dito, yan, mga cabinet na damit ni Ate Tati ito pag pumunta siya dito. Actually, may projector pa siya. Ayan, na nandito pa. Ayan, tapos andito yung mga laruan na tinago ko kasi pag ginugulo nila dun sa baba. Tapos, ayan guys, ganyan. Tapos yung kama, nilahis natin dito para medyo lumuwag. At dihaltak tong kama na to sa ilalim kasi para pag may bisita ay may extension yung kama. Pwede silang matulog dyan. At ginawa ko kasi nilagay natin yung, uh, yung foam natin na mas makapal siya. So tumaas, hindi abot ni Akari kaya ginawa na lang natin siyang parang mini sofa plus yung pinakahagdanan niya na. Ayan, at ang ganda na ng pagkakaayos niya. Gusto-gusto niya na kaga, actually magsolo. Kwarto to ni Akari talaga. Kaya lang ay ayoko muna siyang pagsuluhin, no. Gusto ko muna siyang kasamang matutulog. Tapos ito yung paborito niya sa mga, isa sa mga painting na ginawa ko, na ginawa nating resin. Ayan. Na dagat siya. Ang ganda niyan guys, diba? Pambenta ko sana yan, kaya lang para sa akin reject siya. Pero ayan, ito mo, ang ganda, diba? May totoong damo pa siya. Tapos meron dito sa terrace namin, hindi ako makapag-ingay guys kasi tulog pa si Ate Aska. No, masisigawan tayo ng amo ko. So ito naman yung terrace namin guys. Sobrang liwanag. Nasisilaw ako. Ayan. So ayan guys, ito naman yung second floor namin. Kung tutuusin, kapag ka hindi talaga ako dapat nakaarkila ng ano, taniman, ito yung pwede kong gawing taniman, yung taas. Kasi maganda to guys eh. Kaya lang aakyat pa ako talaga dito. Ayan, ang luwag niyan guys. Oh, buong baba to eh, nung aking uh, studio. Ang laki nito guys ay pang convenience store. So dati siyang convenience store dito sa lugar na to. Kaya pwede talaga ako mag coffee shop yung baba niya. Kaya lang kasi ayoko ng ano, ayoko guys kasi ng nakatali sa isang hobby lang. Yun yung filter natin ng swimming pool. Nalunod na sa tubig. Sayang.
So, ayan guys. Ang ganda din gawin sana ng taniman to eh. Sa totoo lang eh. Plano ko talaga nung una dito yung gagawin kong taniman. Tapos maglalagay ako ng mga ano sa ibabaw. Ng mga sabitan ng mga pwede natin gulayan. Kasi guys, kaya lang hirap. Kasi kapag ka hindi lupa talaga yung tataniman mo pagpaso, hindi masyadong maganda yung mga ano, uh, result unless talagang maalagang maalaga ka. Tapos lagi mo siya napupuntahan kasi sobrang tindi ng sikat ng araw dito guys. Tapos ayun, dagat yun. Yun, yung, yung nakikita nyo na yan. Yun naman ay dagat na. Yung kulay blue na yun. So malapit lang kami talaga sa dagat. Kaya three minutes lang nandun na tayo sa dagat kapag gusto natin mag-swimming. So ayan, ganyan kaluwag yung ating second floor. Tapos ganyan yung itsura niya. So ayan yung pinakabubong namin. Hindi na ako nagkurtina guys kasi madilim. So ayan yung mga itatapon natin gamit. Kama, cabinet, tsaka itong study table. Si Ate, Ate Winwin yan, dyan yung kwarto niya. Tapos dito naman yung tambakan guys ng mga lumang damit.